Everyone. Papasok po tayo ngayon. May pasok po tayo. Going to work. Ay, Diyos ko po. Inom muna tayo ng kape. BSM Kape. Yan, BSM Kape. Yan po. Yan po, grabe oh. Maglalakad ako ng 1 kilometro. Samahan niyo ako, mga kaibigan. Habang nagkakape, naglalakad. Maaga pa kaya wala pang gaanong tao. Mga alas 8 niyan, alas 7:30. Marami na yung sasakyan. Katatanggal lang po ng mga snow dyan, no? Tignan niyo, no? Tinatambak nila. Ganyan, sa daan kasi. Para hindi lumubog yung sasakyan. Ngayon, snow na naman. Snow again. Ay, naku po. Hindi na ako tinatablan ng ano, lamig. Sanay na po. Ayan. Sus, atay. Ay, putya. Na ano? Oh my God. Pwede kang magpaano dyan. Pwede kang gumawa ng halo-halo. <laughs> Halo-halo. Special. Ayan, grabe oh. Ito ang lalakarin natin. Kung hindi na nila tinanggal yung snow dyan, oh, hindi sila makakadaan. Yan, tinatambak nila dito, binabulldozer po yan araw-araw. Siguro araw-araw kung hindi tinatanggal yung snow, baka walang kadaan ng sasakyan. Ganyan po dito sa Japan. Buhay Japan, snow. Buhay sa Japan with snow. Mahirap. Istorbo. Kung kayo po ay may bagyo sa Pilipinas o sa ibang bansa, kami po ay may snow na kalaban pagka 4 na buwan po yan, 4 na buwan.
Grabe. Ayan. Pagka ganyan po, oh. May snow tire po yan, may snow tire. Pag wala, dudulas ka, ang gulong nila, dudulas. Ayan. Bridgestone. Ayan, dami na. Papasok po ako, pupunta ng trabaho. Pag Sabado, may trabaho. May trabaho. Linggo lang ang wala. Ganyan po sa Japan. Workaholic ang mga tao rito. Ay, sus. Ayan. Tapos, ayan, oh. May snow, eh. Ginigiba yung, nagiba na. Ang bilis. Kahapon lang. Nagiba agad. Mga ilang floor yun, ah. Mga 10 floor yun. Nagiba agad. Isang araw, grabe, ah. Ganun po katindi dito sa Japan pag kumilos. Kaya pala minamadali nila, naglalagabugan. Ba yan? Uy. Ang bilis lumamig ng kape. Kasi may snow eh. Snow yung nilalakaran ko. Yan. Punta muna akong Lawson. Ay, Diyos ko po. May tubig pala yun. Kasi may naglalagay sila ng tubig niyan para matunaw, oh. Pag walang tubig, mamaya po, pinapadami nila yung snow para isang buldursahan na lang, saka isang tubig. Ganyan po sila kasi magastos kasi dito. Maraming lalagyan nila ng tubig. Ah, ano ba yan? Ay, sus ko. Ayan, pupunta tayo ng Lawson. Grabe. Hirap naman po magsasakyan kasi nabangga na nga ako. Ayan. Pasok tayo ng Lawson, ano?
Saan ba ito tinatapon? Saan matatapon ito? Saan kaya itatapon to? Ayan. Oh, ano lang yan. Ibig sabihin yan, kapapatak pa lang, yan na agad ang naipon, oh. Malambot pa siya kasi pag tumagal na yan, titigas po yan. Okay na. Lalaki ng snow, oh. Tignan nyo, ang lalaki ng snow. Ilang araw po yan. Ilang araw siyang mag-snow. Grabe, oh. Lalakaran ko, oh. Grabe. Umuusok yung bunganga ko sa ginaw. Wow! So, ganyan po dito sa amin pag snow. Ay, lilipat ako ng daan. Wala pa naman sasakyan. Grabe. Dala ko ba yung... Oof. Ate. Yan. Parking yan, pero ayan po ng snow. I'm singing in the snow.
Diba, dito. Oops! Ih! Ih, naku. Pag mahina tuhod mo dito, madadapa ka. Hindi mo alam yung dinadaanan mo kung may ano. Ay! Muntik na. Muntik na ako. Yan. Grabe. Pag hindi ka naglinis sa harap mo, hindi ganyan ang mangyayari. Pag hindi ka nagpala. Hindi ka nag-bulldozer. Ilang araw po snow na to. Tingnan mo sa kanila. Sa bakuran nila. Puro snow. Yun. Yung bubong nila. Punong-puno. Grabe ang patak. Pero magandang mag-snow kaysa umuulan. Kasi mababasa ka. Ito, snow, snow lang yan eh. Madaling matanggal. Pag pinagpag. Nabaon ako. Nabaon ako sa snow. Nabaon ako sa snow. Naka-boots. Naka-boots naman po ako kaya hindi maginaw sa paa. Lahat po ngayon naka-boots. Sus. Anong oras kaya ako makakarating? Grabe. Tignan niyo yan. Mga Christmas tree. February na. Magkakatapusan na hanggang Abril po yan. Yung dito. Ayan.
Ay, yun. Ay, patay ka dyan. Ayan. Nakatawid. Oof. Tambakan. Pag uwi ko niyan ako, grabe ah. Ay, siya. Papasundo na lang ako. Ay, naku. Yan. Binuldozer. Pero nagkaroon din uli ng snow. Ito na po ako sa aking pinapasukan. Malapit lang naman. Ayan na yung malaking malaking kumpanya dyan. Ang aga nila. Ayan. Oof. Grabe. Yan po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood at magandang araw sa inyong lahat. Mga kalingap. Paalam. Update lang po ito hanggang sa susunod ng kabanata. Bye! Ngayon po ay Sabado, pero may trabaho. So, paalam muna tayo mga kaibigan. Bye-bye!